Mark Alesna, walang katotohanan na bibitawan ni Masayuki Ito si Casimero. Yun nga mga Lods, ayon sa tagapagsalita ng T B P Promotions na si Mark Alesna at ni Papsi Kultura, na wala umanong katotohanan ang kumakalat na balita na bibitawan na ni Japanese promoter Masayuki Ito na may-ari ng Treasure Boxing Promotion, itong si John Riel Quadro Alas Casimero. Sa katunayan nga daw ay si Masayuki Ito pa umano ang naghihintay ng sagot mula kay Casimero at sa manager nito na si Egis Klimas para sa renewal ng kontrata. Kumbaga mga Lods, hindi totoo yung pahayag ng Yahoo Japan na dahil na-stress na daw si Masayuki Ito sa mga kababayan niyang Hapon na nang-pressure sa kanya na dapat ay tanggalin na niya si Casimero dahil daw sa pagka-unprofessional ni Quadro Alas sa hindi niya pagkuha ng tamang timbang sa naging laban nila ni Saul Sanchez. Na ayon pa nga sa Yahoo Japan na sinabi din daw ni Masayuki Ito na ayaw na nga daw niyang makasama pa si Casimero dahil sakit ng ulo lang ito. Pero yun nga mga Lods, pinabulaanan ito ng tagapagsalita ng T B P Promotions mismo na si Mark Alesna, na sabi niya ay si Masayuki Ito pa mismo ang atat na atat na ma-renew ang kontrata ni Casimero sa kanila.